Guys, nandito po ako sa bazaar. Bazaar of, ano yan? Stainless? Hello guys. I'm here now in Vista Mall.
Huwag mo ko ipakita dyan.
Lala. I'm in Vista Mall.
Tingnan natin si Baby. Huwag mo lang ako
This all home Vista Mall.
Bakit may TV na?
Parang airbed lang.
Ito yung hinahanap ng katawan ko.
<laughs>
Oo, kagabi. Gustong gusto ko mag-aircon, kaya lang maririnig naman, maingay.
Ang maingay yung aircon eh.
Oo, gustong gusto ko mag-aircon.
Maano yung aircon?
Maingay kasi. Wala. Always somewhere. Wala mo ko. Dami ng ano ngayon, eh.
Ang dami ng magaganda.
Ganda, oh.
Hello guys, ang gaganda ng mga ano dito. Furniture.
Ganito yung inaano ni Angelica.
Ah, ito.
Ganyan. Mas maliit pa dyan ng konti.
Maganda yan, te.
Andun nga, nandun kay Lorraine. Ganyan.
<coughs> Ganito yung kinuha mo, no?
12,000. Eh, magkano lang yan sa Pure Gold?
Ah, mura lang.
5,000. Si Josh, magbati mo dyan.
Ayan guys. Hanap tayo ng magaganda ditong mga furniture guys. Diba guys, ang gaganda no? Diba guys, ang gaganda diba? Euratix. Pangkil na nila. Malaki to siguro. Ayan.
Oo, ang dami to na. Ay, Team Energy. Wala? Oo, hindi mo alam. Kaya nga kulot eh.
Tingnan niyo yung mga gusto niyo dito, marami. Maraming pagpipilian.
Commonwealth nga, dahil tama ka.
Wala naman ako, wala naman ako.
Malapit ba?
Hindi, baka mamaya yung mga biro ko rin.
Guys, ang gaganda guys. Nabusog na ba yung mga mata nyo guys? Nabusog na yung mga mata nyo. <laughs> Hanggang mata lang. <laughs> Kasi nasa ano lang yun. Oh. <coughs> Ito guys, maganda guys.
Ano ko ngayon, si Epan sa inyo. Sabi niya ni Noah, si Epan yun.
Ha?
Tuesday yata daw eh. Tuesday.
Mura siya.
Mga tent guys, oh.
632 Samsung, 632 Samsung to releasing area please.
Ano, busog na ba mga mata nyo? Ha? <laughs> Ang gaganda, no?
Nag-ano ka ba?
Hmm?
Ha?
TikTok. TikTok, tok, tok, TikTok, tok. Tik, TikTok. Panonoodin nyo na lang yung mga nadadaanan sa camera, guys, ha. Magagandang items.
Baka naman nandyan ako dyan.
Wala.
Oo.
<laughs>
No, no, wag mo tawa.
Sorry po.
632 Samsung, 632 Samsung to receiving area please.
May bagong ano sila rito.
Kahit saan may CCTV talaga.
Oo.
Tama ba?
Ayan, oh.
Hello po?
Ha? Hanap ng dito ba?
Oo.
Ayun, oo nga.
Kuya, anong pinakamura niyong ditong CCTV? Ano ba yung nasa sa ano sa Shopee, ano, sa Lazada? Anong ano niyo doon? Anong pinaka ano?
Pinakamura mo.
Oo. Sa Lazada kasi ano eh.
May iba palang klase ito, pang pintuan.
Yun, nandito oh, merong ano 1,149, tama ba yun? Ano?
Tawagin ko lang yun, ma'am.
Walang Oo.
Nasa 11
Oo.
1149 po.
Umiikot na yan siya.
Anong pinaka ano?
Steady lang.
Steady lang siya, ma'am.
Mayroon yung umiikot, di ba?
Di ba may ano dyan?
Ito oh, umiikot.
May alarm yun eh.
O saan?
CCTV, pinakamura mo.
Oo.
Pang-indoor?
Oo.
Ito ma'am, steady lang.
Pinto.
Outdoor lang po, outdoor.
Ay, outdoor.
Opo, outdoor.
Sa labas.
Ito po, ito. Steady nga lang.
Steady lang.
Ito, 360. Umiikot.
Ayan.
Ito, 3,600.
Hindi ma'am, ano, 1929.
Ah, 60. 1929. Ito, umiikot na.
1,929.
Yes po, 360 na po yan.
Mayroon din siyang triggerness.
Ay, ma'am.
Kasi ang triggerness kasi nakikita nila yung mga kahina-hinalang mga tao eh.
Ay, wala.
Sinusundan nila yan eh.
Oh, 360 siya, ma'am.
May alarm yun eh, alarm.
Kunwari, motion.
Alarm.
Motion.
Emotion, no?
Ah, motion.
Oh, yun. Ano yan? Triggerless yan.
Kunwari, may dumadaan. Susundan ka niya.
Oo, ganun yan.
Alam ko, alam ko. Mayroon nga, di ba, yung bayaw ko nga bumili dalawa sa
Triggerless yan.
Ayun.
Lazada.
Ito yun. To, ito maganda eh.
Ano yung pinakamura nyo? Yung ano?
Bali, sa 360 po? Or, hindi, ma'am.
Oh, ano ba yun? Di ko alam yan eh. Mga ano-ano lang.
360 po kasi umiikot siya. Yun nga, yung sinusundan ka.
Ah, yung umiikot.
Ito po. Ito lang kasi mga ano natin.
Ayan, may maganda yan. May triggerness yan.
1929, oo.
Ibig sabihin, naano nila yung emotion ng tao.
Tapos nakakontrol niyo sa cellphone.
Mataas.
Kunwari, umalis kayo ng bahay. Gusto niyo po i-monitor yung CCTV
Oo. Oo, oo.
Kasi meron siyang parang alarm.
sa bahay niyo. Pwede po.
Nag-a-alarm yan sa city kami. Ay, magaganon yan siya o mag-a-alarm yan.
Apo, may notification sa taas yan. Nag-detect siya ng tao, may dumaan.
Nagdi-detect yan sila ng mga ano.
Ayun, ma'am.
Yun ang magandang.